Hello, hello mga katigs. Manananghalian na tayo. Lunch time. Ito yung pag yung ulam namin ngayon. Ito, flank steak. Ito, fish, mahi. Mahi. Mahi-mahi, eh, ano yun eh. Yung mahi-mahi, dorado yun eh. <laughs> Dorado siguro ito eh. Ito, masaya dahil may kanin. Ito yung gulay namin. Pinaghalo-halong ewan ko yan, tatakman ko mamaya at ilalagay ko sa caption yan. Ito, kumuha lang ako ng apat na hiwa na maliliit yung flank steak. Tapos ang soup namin ay onion soup. Puro onion lang. Tapos yung sabaw, pinagsabawan ng ano, ng kung minsan uh, mga buto-buto. Tatanggalin yung buto, tapos yan. Chicken daw. <laughs> Yung ano, broth na, broth ng chicken. <laughs> Tapos yung ano, yung uh, soda, nagsakada tayo, kalakalahati lang sakada tayo. Pag na tayong kukuha ng isang case, kalakalahating case lang tayo. Okay, okay, mga katigang. Ito, kaya na tayo. Ah, masaya ngayon dahil may kanin. <laughs> Okay, bye-bye mga katigang.